Once more, good morning again, brothers and sisters, at magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At ang ating pong Bible verse ngayon is taken from the book of Psalms chapter one hundred three. And ito po ang salita ng Panginoon Diyos. Praise the Lord, my soul, all my inmost being. Praise His holy name. Praise the Lord, my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagle. And in Tagalog, si Yahweh ay papurihan o aking kaluwa, kaluluwa, at lahat ng nasa akin magsipagpuri sa Kanya. Purihin mo sa tuwina ang banal na ngalan niya. Si Yahweh ay papurihan o aking kaluluwa, at huwag mong kaligtaan mabubuti niyang gawa. Ang lahat kong kasalanay siya ang nagpapatawad, at anumang aking sakit, ginagamot niyang sa lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay iniligtas, at pinagpapala ako sa pag-ibig niya ay habag. Sa sarili, ang dulot niya ay kasiyahan habang buhay. Kaya naman, ang lakas ko ay lakas ng kabataan, katulad ng sa agila, ang taglay kong kalakasan. Brothers and sisters, again, bro- friends and relatives, in this Bible verse today, we all need to praise the Lord because without God, we are nothing. All that we have in this life, God has given us because of His wonderful love and unfailing love toward each one of us. That's why we always praise the Lord, give thanks to God in everything that we have, especially for, for, the, for the forgiveness of our sins. Kaya po mga kapatid, lagi nating papurihan ang Panginoon Diyos sapagkat sa Kanya lahat ang nanggaling ng lahat. Dito, sinabi ng Panginoon Diyos ang ating mga bagay na ginagawa sa lahat ng ating buhay. Nililigtas niya tayo, pinagagaling niya tayo, pinagpapala niya tayo, binibigyan niya tayo ng kalakasan. Kaya po, huwag naman po natin kalimutan ang Panginoon Diyos. Huwag natin kalimutan at kaligtaan ang lahat ng kanyang ginagawa. Huwag nating ariin ang mga bagay-bagay na nasa mundo, sapagkat lahat ng bagay sa buhay natin, sa ating paligid, ang Diyos ang may lalang. Kaya po mga kapatid, sa kanyang dakilang pag-ibig at pagmamahal, tayo po ay pinatawad. Kaya purihin natin ang Panginoon Diyos. Magpatawad tayo, mag-unawa tayo, manatili po ang pag-ibig sa lahat ng bawat, ng bawat isa sa atin. At higit sa lahat, Ang ating pong lakas ay patuloy niyang ipagkakaloob sa atin katulad po ng lakas ng mga agila. Ang kampay ng pakpak ng agila ay ganoon na lamang kalakas. Ganon din po ang buhay ng bawat isa sa atin na nagpupuri at nagpapasalamat sa Panginoon Diyos ng patuloy na sinusunod ang kanyang kalooban at pinaghahari ang kanya pong kaisipan sa bawat isa sa atin. Kaya nga po ang sabi sa atin, ang Panginoong Hesus ay nagbigay na ng isang ehemplo na dapat nating pamarisan. Lumakad po tayo sa kanyang mga hakbangin nang sa ganon, patuloy po tayong makakapagbigay ng papuri sa Panginoon Diyos. Halina po kayo, purihin, pasalamatan ang ating Diyos na nagbigay ng lahat, lahat sa ating buhay. Kaya po mga kapatid, on this wonderful day that God has given us, let us praise the Lord. Give thanks to the Lord. Do good to everything, to everyone, especially to the household of God. Good morning to everyone.